Good morning. Ay, morning pa ba? Alas 11:30 na diay. So bago pa jud mi naabot gikan sa Maayo Medical, no. Nagkuha ko sa akong mga results sa ako ang treadmill stress test ug ako ang 24-hour Holter monitoring. And then nagkabad-kabad mi apa sa akong doktor. Pero sad to say, wala na namo siya naabti. Pag-abot na ako <laughs> mo pa'y pagawas niya. Wa man sa gud motubag iyahang secretary uy. Sige kog tawag kung naa ba, nagduda lang hinuon ko kung naa ba siya or wa kay wa man nitubag sa phone. Pag-abot didto kay gisapot da iyang secretary, so wa nitubag sa phone. Ay, kuya aning secretary nga saputon oy. Balik na lang hinuon ko sunod Sabado ani para matanaw ko sa doktor. And so far, tanaw na ko sa ako ang mga test is okay naman ang mga results. Pero tanawon lang sa din nako kung kuan kay naa bay mga kuan dinhi kaning na mga nakasuwat nga mga conclusions, comments. So far, ang mga nakita nako mga comments is good good man. Tanaw lang sa ninato kung mag-adjust ba siya sa ako ang tambal or dili, or kinahanglan na ba i-stop ang ako ang para sa ako ang heart palpitations or dili. So ang doktor gyud may maka-decide ani. So grabe ka init, guys, ang heat index. Napaunta mi hapiton pero wala na lang mi nang hapit oy kay ngano murag delikado kaayo para sa mga kuan na guwang-guwang na, guwang-guwang. <laughs> Muangko na lang gyud ta ani nga guwang-guwang na ta, guys, no, kay ano 40 plus naman ta. So di na naman ni madagtago na to ato ang edad. Ano man ni akong kamera nga yellow man tungod sa ah ya sabi lahi lagi ko. Ah, sa siga ra dai siguro to sa adlaw. Yellow or tungod sad kay yellow ang ako ang gisuot. So, init kaayo, guys. Iya-iya mig kuan lakaw ang akong mga anak kay lakaw na sad ang isa ka anak at nagligid-ligid na bago pa siya nahuman og training sa basketball. Then ang usa asa dis kuya ice ice na.
Guys,
Wa lagi wa day, wa diri. Aw, sa may iba ipakuan day.
Dapat ba kasi yan? Nagkong tunga lagi pa ko ang welwel sa number niya eh.
Umbot asas ice ice. Asa dis kuya nimo na? Ray, asa dis kuya Ray?
Aw, abi na ko buhay tao ang kulo. Baka kitang Kuya Ray Ray, aw, Kuya Ray Ray, Kuya SS daw. Wa ko ang second born, aw third born eh. Wa na mo nabti dire. So next Saturday na lang sad ta mo. Kuan. Next time. So, inikaw man ani lahit na sa Doctor itong adtuon.
Ako na akong gas.
So anyway, thank you guys for watching.